Hi guys! Welcome back sa aking channel guys. Kung bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga upload kong bago na darating pa. So ayun, for today's video guys, ayan. Papakita ko lang, ipiplex ko lang yung pinabili kong Durabox sa anak ko. Dahil nga nagrereklamo na sila na inaagaw na yung mga damit na nakahangir dahil wala nga silang Durabox. Yung dalawang lalaki ay walang Durabox. Kaya puro mga damit nila ay nakahangir lang. Sa tagal ko nang gustong bumili, ngayon lang ako nagkaroon ng budget. Alam nyo na, kahit tayo nasa abroad, ay nagigipit din tayo paminsan-minsan. Lalo pat may mga bagay-bagay na dumarating na hindi natin inaasahan, di ba? So ito na nga guys, ayan, nagkanda kuba-kuba na sila sa kakaayos ng Durabox kasi hindi nila alam kung saan ilalagay ba, ipupwesto. Kasi nga guys, napakaliit ng aming bahay, ayan. Kaya kung iisipin nyo guys, malaki ang space niya, ay pag nilagyan niya ng ilang pang Durabox, ay wala na talagang matutuluy-, matutulugan kami. Kasi gawa ng maliit lang yung ba, ang lupa niya. So, kaya nga pina-up and down ko para lang kahit pa paano may, ma, may maluwag-luwag sa taas. Ito na nga guys, na naporma na nila yung Durabox, na ilagay na nila kung saan pwesto. So, shout out nga pala dyan sa kung nakikita nyo yung haligi na bambo, ayan, pang, pangsamantagal lang po yan, charot. What? <laughs> Dahil nga wala tayong budget noon, kaya ayan, pinalagyan ko na lang ng bambo para hindi siya umalog-alog yung nasa taas. Kasi mahirap na, di ba? So, shout out nga pala sa lahat. Ang bahay ko nga pala ay hindi pa talaga as in tapos. As in, kailangan ko pa ng budget para lang matapos. So, ito nga pala, shout out sa aking kapatid. Ayan, tinulungan niya kasi alam niyo na mahirap yung walang matanda sa bahay. Kaya siya yung aking taga-subaybay sa mga anak ko habang wala ako sa mga sa paningin ng mga anak ko. So, ayan nga, malaki pa pala sa anak ko yung Durabox. So, ayan, ay ito na. Pinakita na ng anak ko kung anong itsura sa loob. Maganda rin pala dahil nga may salamin, may mga lagayan ng kung ano-ano mga abubot. Ayan. So, ayun nga lang, hindi pwede siyang lagyan ng sobrang damit na nakahanger. Kasi syempre, limited lang talaga yung ilalagay dyan. Kasi nga, ay Durabox lang yan guys. Noon nga sabi ko ay magpagawa na lang kami ng aparador kasi nga para mas matibay. Pero dahil nga sa lupa na binahayan namin ay bahay din ng mga anay.
So, Durabox na lang ang pinabili ko para kahit paano ay hindi anayin, o di ba? Iwas sa anay kasi nga plastic. So, shout out sa lahat ng mga aking mga supporters dyan. Sana ay lagi kayong magsusubaybay at aabangan ang aking mga upload. Salamat ng marami sa inyong lahat at God bless po. Ayan, na nahorma na ang, ang aming Durabox. Thanks God at naka, nakapagpabili rin ako ng Durabox. Naka, nakaipon din ng budget. Kaya sa tagal-tagal ko nang gustong ipabili yan. Ngayon lang ako nagkaroon ng budget. Thank you guys!